Ayan ah. Ayaw talaga. <laughs> Ulitin natin. <laughs> Huwag kayong tatawa ha. Sarap. Grabe. So ayan guys, so luto na yung ating udong guys na sinahugan natin ng malunggay guys. Siguradong sarap na naman ang higop ng sabaw natin ito guys. At syempre, walang iba yung ating pritong galunggong guys. So it's Friday ngayon, so makakahigop pa rin tayo ng masarap na ulam guys. So ayan guys, grabe, magsasalok na tayo ng napakasarap na udong guys. Ayan oh, grabe oh. Sahog lang to ng sardinas guys oh. Ayan oh. Nakikita niyo yan, yung linamnam ng sardinas guys. Grabe. Talagang wow. Mapapasarap ang higop natin ito guys. Ayan oh. Kailangan natin ng napakaraming sabaw. Kahit paano masustansya pa rin to kasi hinaluan natin ng samot-saring gulay guys. Ayan oh. Maraming sabaw guys. At syempre, kukuha tayo ng napakasarap na galunggong guys. Ayan oh. Napakasarap po, dalawang galunggong guys. Ayan. At syempre, ready to eat na tayo habang nanonood ng balita. Mapapasarap na naman ang higop ng sabaw natin ito guys. Ayan. Huhusgan na natin ang luto ni wifey. Guys, so ito na nga tayo. So huhusgan na natin yung ating ulam ngayong araw. Ito yung niluto natin udong. Yan, at hinaluan natin ng napakasarap guys na sardinas. Grabe, talagang mapaparami tayo ng kain nito. At siyempre itong ating piniritong galunggong guys. Grabe. Ayan oh. Titikman na natin guys. Kailangan napakaraming sabaw. Ayan. Ayan oh. Grabe, napakasarap talaga. Yung sabaw pa lang. Talagang nakapasabi mo, wow, yummy. At siyempre, yung sardinas na napakasarap guys. Ayan oh. Kitang-kita nyo yan oh. Titikman na natin. Grabe, kahit kailan talaga napakasarap ng sardinas. Yung kahit mga nung unang panahon pa, ulam na talaga ng pangmasa yan. At syempre, itong galunggong guys, talagang kahit papano napakalasa nito. Ayan no. Grabe.
<laughs> Yo, what the?
Grabe, napakasarap talaga.
Grabe.
Grabe. Ang sarap.
Makakakang ka.
Ayan no. Siyempre, kailangan natin ng kanin.
Kumakain ka na.
Talagang nakaparami talaga ng kain tayo nito guys. Ayan no.
Hmm.
Siyempre, yung linamnam lang ating udong guys. So may kasama pa yung gulay kaya masustansya pa rin yan guys. Wala stick. Hindi ko nakuha yung ano ah. Ayan no. Hindi ko nakuha yung <laughs> udong ah. Ayan ah. Ayaw talaga. <laughs> Ulitin natin. <laughs> Huwag kayong tatawa ha. Sarap. Grabe. Isa pa. So yan lang muna guys. Happy eating. Magandang gabi. Happy Friday. Happy weekend. Bye-bye.